Hello Aries, this is your reading for March 2025. Bubunot muna tayo ng cards tapos sisimulan na natin ang reading ninyo for March 2025. Okay? So, you have the Emperor, Four of Swords, Knight of Swords, Page of Pentacles, Queen of Cups in reverse, Four of Cups, Chariot, Seven of Wands, the Star, and the Tower. Okay. Aries, simulan natin. Okay? Ang unang cards mo ay yung Emperor. Ang unang cards mo is yung Emperor and yung Four of Swords. So, Aries, sa March 2025 mo, nakikita ko dito na meron ka kasing leadership potential, meron kang action na pwedeng gawin. May mga taong pwedeng umaasa sa'yo pagdating sa March 2025. Pero ang challenge mo for March is medyo kulang ka kasi ng initiation, kulang ka sa simula, medyo nahihirapan kang umaksyon sa buwan na to. So, tignan natin kung ano ba ang iyong mga magiging takbo ng March 2025 mo. Kasi Aries, ang contrasting mo dito, meron kang dapat gawin eh. Meron kang panunungkulan, meron kang responsibility, pero merong pumipigil sa yung energy para gawin ang mga yon. Pwedeng sarili mo to or pwedeng external energies. Okay? You have the Knight of Swords. The Knight of Swords is ikaw mismo, you wanna do something new. You wanna do something that will help you to achieve your goals, achieve your dreams. Pero for some reason, nafe-feel ko dito, Aries, that you are quite a little too ambitious, no? Tignan natin. You have the Page of Pentacles in the past. Aries, the Page of Pentacles in the past is telling me na ikaw mismo ay meron kang gustong i-improve sa buhay mo eh. Noon mo pa to gustong gawin. And noon, lagi mong sinasabi sa sarili mo na balang araw, magiging mas maganda ang takbo ng pera, ang magiging takbo ng iyong paggamit ng mga resources mo. Pero makikita pa natin, no, kung nag-i-improve na nga ba to for March 2025. You have the Queen of Cups. The Queen of Cups is saying na ikaw, Nagkukulang ka ng loving energy, Aries. It's telling me na yung actions mo hindi umaakma, hindi nagiging swak, no? Hindi siya nagiging swak doon sa gusto mong mangyari, sa gusto mong original na gusto mong gawin in the past, no? Hindi siya nagiging akma sa actions mo ngayon. So, merong mismatch, no? Ito na yung nakikita natin na mismatch kanina. Yung mismatch ng gusto mong lumago, gusto mong gumanyan, yun pa din naman yung gusto mo, pero nagkakaroon ng konting hindi nagmamatch eh. Hindi nagmamatch yung nagiging actions mo. Minsan akala natin, 'di ba, ginagawa na natin yung best natin, ganyan. Oo, yun naman yung gusto natin mangyari. Pero ang dating na pala sa iba ng ginagawa natin ay iba na. Minsan akala ng ibang tao ay ang yabang naman na nito. Ay, ganito na pala siya. So, that is yung nakikita ko rito na hindi nagiging pareho yung gusto nating ilabas pero yung nare-receive ng ibang tao magkaiba. So you are being misunderstood dito, ano, Aries. Pagdating dito sa March mo, there is a possibility na yung mga tao mismong gustong tumulong sa'yo noon ay baka magbago ang isip kahit na gustong-gusto mo yung tulong nila. So there is this possibility na hindi ka na nila masuportahan because of reasons na baka na-misunderstand ka nila or baka feeling nila ay parang may iba kay Aries, no? Parang hindi na siya tulad ng dati. Yun yung mga nakikita ko rito, Aries. Ito kasi yung, alam mo yung open ka naman sa pagiging mabuting tao, ganyan, pero in the process, merong maling action, merong maling nasabi, merong maling, kumbaga, pangit yung atake, ganon. You know, yun ang nakikita ko dito, Aries. Tignan natin, ano pa bang pwede dito. Okay. Other people around you, Aries, they are moving forward. Alam mo yun, lahat ng mga tao around you, almost lahat, no? Yung mga gusto mong, yung mga feeling mo makakatulong sa'yo, ito, pansinin nyo to. Yung mga feeling mong pwedeng tumulong sa'yo, may mas alam sa'yo, they are moving forward. They are always busy. They are, kumbaga, kung hindi mo sila kakausapin, meron silang gagawin for them. Kumbaga, kung hindi mo sila yayain lumabas, meron silang sariling plano.
So, sila ay very moving forward, pero you just have to ask them and they will be there for you. Samantalang ikaw naman, Aries, busy-busy ka sa sarili mo, pero ang hindi mo napapansin, medyo binablock mo na yung energy mo sa kanila. Binablock mo na yung oras mo, hindi mo na sila nabibigyan ng, kumbaga nagkakaroon ng konting alienation or parang hindi mo na sila nabibigyan ng panahon, o kaya parang yung importansya na napaparamdam mo sa ibang tao ay nawawala. So hindi nila nararamdaman yun. So sila, nagkakaroon sila ng, meron silang sarili nilang ginagawa. It feels like parang hindi mo napapansin na minsan binabakuran mo na yung sarili mo. Tapos hindi mo na siya nabibigay sa iba. So yun yung nakikita kong energies dito between you and other people. Okay? Ngayon ang advice sa'yo, Aries. Aries, ang advice sa'yo para sa March 2025 ay to keep holding on to your inspiration. Ano ba yung inspiration mo from the beginning? And always be, kumbaga wag kang mawala sa direction mo na tumingala at tumingin sa langit at isipin at tignan kung saan ba yung papunta mo. Saan ba yung gusto mong mangyari. Pero at the same time, kailangan mong nakatapak pa rin sa lupa. You need to keep yourself down to earth. Because ito yung magiging daan sa'yo para hindi ka magkaroon ng possible na challenges in the future because meron dito yung tower in reverse. So you need to help yourself to be grounded. And ito ang magbibigay sa'yo ng stability for March 2025. Pwede din naman tong in the future eh. Pero ang nakikita ko for March 2025, you need to keep yourself grounded. And also, huwag mo kakalimutan kung saan ba yung, ano ba yung gusto mong mangyari, di ba? So, bunot na tayo ng advice cards. Your first advice card is be supportive. Make genuine effort to show you care. Ayan. <laughs> Make genuine effort to show you care. So, kailangan mong maging conscious, kailangan mong ipakita sa mga tao, kailangan mong iparamdam sa kanila na may pakialam ka sa kanila, na may oras ka para sa kanila, na iniisip mo sila, na ikaw ay Na ikaw ay may pake sa kanila. Kasi kung hindi mo na pinapansin yung ibang tao, hindi mo na pinapakita yung suporta mo, then mararamdaman nila na isipin tuloy nila na ay, baka hindi na ako importante sa'yo, ganyan, oo, marami kang ginagawa, pero baka para sa'yo is wala na lang ako, ganun. Yung ganun, kung ba may mga tampo-tampo. So, be supportive and make a genuine effort to show you care, okay? Your next advice card is demonstrate love. Find out what is important to those you love and act on it. Ayan, di ba pareho yung sinasabi ng dalawang cards? Kaya pakita mo sa kanilang mahal mo sila. Pakita mo sa mga tao na ikaw, na sila ay importante para sa'yo. Hindi lang ito sa sinasabi mo, kailangan mong ipakita sa kanila. Di ba? Act on it. So, pwedeng, ano mo yun, parang pwede namang, o binisita mo sila, dinalan mo ng pagkain, pinagsilbihan mo ng konti, yung ganun, parang mapakita mo, iparamdam mo na mahal mo. Kung importante yung mga tao around you, kahit office mate mo lang yan, kahit sabihin mo lang na bumili ka ng kung anong chichirya, <laughs> kung anong snacks, bumili ka sa supermarket, tapos babaunin mo sa office, share mo lang sila, mag-share ka lang sa kanila, yung gano'n, yung maparamdam mo man lang, ipakita mong importante din sila para sa'yo. Next. Your next advice card is infinite blessings. Alam mo, patuloy naman ang blessings na papunta sa'yo. Maraming binibigay si universe para sa'yo and you are blessed. And walang hanggan dun sa blessings na ibibigay ng universe sa'yo. As long as ikaw ay andun pa din sa energy of being grateful. Ayan no, kasi pinapakita dito that kahit na ang taas-taas mo na, nakikita mo pa din kung saan ka nanggaling. Nakikita mo pa din kung ano yung mga binigay sa'yo. And ikaw ay patuloy na binibigyan pa ng mas marami pang biyaya mula sa universe. Okay? Next. Your next advice card is inner truths. Huwag kang matakot na tignan sa sarili mo, sa puso mo, sa lahat ng sinasabi mo, ano yung pinanggagalingan nun, alamin mo ano yung inner truth, ano ba yung katotohanan sa mga yon. Minsan kasi may mga nasasabi ka na Or nasasabi sa ibang tao or iniisip, kahit yung mga naiisip lang, tignan mo saan nagmumula yun. Hanapin mo yung totoo nun. Hanapin mo yung kung bakit, ba't yung naisip yun? Galit ba ako sa kanya? May inggit bang pinanggagalingan to? May hugot pa yan? There must be something in there na magbibigay sa'yo ng katotohanan na minsan hindi mo na baka hindi nga, minsan na talagang hindi mo pinapansin, diba? So you have to see inside you, ano ba yun? Para makilala mo din yung sarili mo and mas malaman mo bakit ganun ang naiisip mo, bakit ganun ang nasasabi mo. Yun yung mga kailangan mong makita for March 2025. Next, advice card. The situation will improve. Kahit ano pa man ang iyong sitwasyon ngayon, Aries, mag-i-improve din naman ang lahat ng yan. So, huwag kang matakot to keep moving. Sumabay ka lang sa kung anong sitwasyon mo ngayon. Sumabay ka lang sa direksyon na iyong pinupuntahan and everything will be okay. Kasi ito may liwanag eh. Meron kang liwanag na sinusundan and yun yung guide mo. Kahit na parang feeling mo minsan eh napakagulo, di ba? Your next advice card is romance. Oh, ayan. <laughs> Hindi na ako masyadong magpapaligoy-ligoy dito, pero susundan ko na lang kung anong sinabi <laughs> ng card. Romance. So, baka yung iba sa inyo naghahanap dyan ng love life, ganyan, but it's also time for you to express your love for other people. It's time for you to tell people kung importante sa kanila, ibigay mo yung nararapat sa kanila and yun din yung makukuha mo. Kasi, ganoon naman talaga ang love. Your next advice card is hydrate. For your self-care, Aries, kailangan mong maging uminom ng <laughs> maraming tubig. Literally. Ito yung self-care mo eh. Self-care mo to eh. Baka kasi nakakalimutan mo ng maging, alam mo yun, baka puro soft drinks na lang iniinom mo or baka sa sobrang kabisihan mo is nakakalimutan mo na. So, keep yourself hydrated by drinking water. Okay? Your next advice card is Burning Bowl Ritual. Itong burning bowl ritual, para kasing ano eh, kunwari, para siyang symbolism na isusulat mo sa isang papel lahat ng mga ayaw mo nang mangyari. Hindi sa mga ayaw mong tao ha. <laughs> Pero yung ile-let go mo na yung, kunwari, ile-let go ko na ang galit ko sa ganit kay ganito. Ile-let go ko na ang inis ko sa ganyan. So, yun yung isusunugin mo. And yun lang, parang symbolism siya na Na pinapakawalan mo na yung ganitong feelings, yung ganitong energy. And baka makatulong yun sa'yo, baka yung iba sa inyo kailangan na talaga ng support pagdating sa emotional aspect, or yung mga iba sa inyo baka siguro masyado nang may mga hugot na hindi na nai-express, no? So, you can try that. Mag-ingat lang na baka kung saan mapunta yung ano, yung just make sure na safe ang ginagawa mo and wala ka sa loob ng bahay and walang ibang nasusunog. Kailangan mo din syempre alagaan, no? Okay. Your next advice card is courage. I find the inner strength to face fear with confidence. Alam mo, minsan sa buhay natin, or actually madalas, pagka meron kang sinusubukang gagawin, minsan nakakatakot, minsan nakaka-discourage. Pero you need to find the inner strength to face fear with confidence. Kailangan mong hanapin sa sarili mo yung tapang. Kailangan mong yung parang maninindigan kang kaya ko to. Haharapin ko kung ano tong ang gagawin ko kahit na minsan hindi ko alam kung ano ba kung paano ba gagawin ito. Ganon. Your next advice card is perseverance. I know that I can do whatever I set my mind to. Huwag kang matakot na ipagpatuloy ang ginagawa mo. Tuloy-tuloy ka lang. Actually, yun ang sinasabi sa'yo is tuloy-tuloy ka lang. Alam mo sa sarili mo na kaya mong gawin ang mga trabaho, ang mga kailangan mong gawin para sa pamilya mo, para sa sarili mo, and lahat ng pinangarap mo, kaya mo yun abutin. Huwag kang matakot. Because hindi naman lahat ng bagay ay ginagawa, tao lang ang gumagawa eh. Binibigay din ng Panginoon yung pagkakataon. But you really just have to work towards it. You really just have to be persevering. Okay? So next advice card. Your next advice card is self-love. Show me how to love myself. Show me how to take care of the inner child. Show me how to be kind within. When you step into self-forgiveness, so much can change on the outside. Huwag mong kakalimutan na mahalin mo ang sarili mo. Minsan kasi, Lalo na sa mga Pinoy, no? Iniisip natin kasi na, ay, baka kasalanan ko. Nasa kultura din natin kasi yan eh. Di ba napakarami nga sa mga Pilipino breadwinner. Tinutulungan mo yung iba, tinutulungan mo yung sarili mo, parang ikaw na yung nagpaka-hero para sa maraming tao. Kahit naman minsan eh, hindi naman literal na ikaw lang yung gumagawa, pero parang feeling mo minsan pasan na pasan mo lahat. Parang minsan ginagawa ng mga natin na akuin yung responsibilidad ng maraming tao. Minsan sinisisi din natin kung bakit hindi sila naging okay or bakit hindi sila, alam mo yun. But you need to have self-love. You need to forgive yourself. You need to love yourself first. Pag mahal mo yung sarili mo, lahat ng bagay around you magbabago din kasi ikaw mismo, may vibration ka ng love. Eh, yun ang importante. Kung love mo yung sarili mo, kaya mong magmahal ng iba. Kaya mong ibigay yon sa iba kasi meron kang pagmamahal sa sarili mo. And napaka-importante nun, Aries. Your next advice card is love pa din. <laughs> It's not about finding love. You are love itself. Help me, Lord, to send so much compassion and caring to the inner child that I always remember I myself am love. So pinapaalala talaga sa'yo ng universe na ikaw mismo, Aries, ay love. Walang mali sa'yo, walang hindi mo kayang, hindi ibig sabihin na minsan may pinagdadaanan ka ay mawawala ang love. Hindi ibig sabihin na minsan may mga taong pag nakaka-challenge ng kabutihan mo ay ibig sabihin ay hindi ka na makakapag-vibrate in love. Your next advice card is Spring, Awakening, Projects and Renewal. Marami sa mga Aries ngayon, may sinusubukang bago, may mga tinatahak na kakaiba, but ito din ang way mo para ma-renew mo ang sarili mo, magkaroon ka ng bagong gagawin at ma-discover pa yung sarili mo. Okay? Your next advice card is White. Source, Divinity, and Enlightenment. The universe is giving you all the energy na nanggagaling sa taas. Divine, Enlightenment, Source. So, marami kang magiging madidiscover sa sarili mo. Madami kang ma-realize na pagka ikaw ay mas malapit sa iyong pananampalataya, mas naniniwala ka na ang ibibigay sa'yo ng Diyos yung para sa'yo, and ginagawa mo yung ways ng kabutihan. Then everything will follow for you because yun ang sinasabi dito sa barahe.
Na napakalapit mo, napakabinibigay sa'yo ng universe ang para sa'yo. And yung knowledge din na galing sa taas ay binibigay din sa'yo. So, next card tayo. Attracting, not chasing. Asking or anyone, no, anything or anyone you chase after will run the other way because of the fears underlying chasing energy. Instead, attract what you need by sending out love, gratitude, and welcoming energy. So, hindi mo hinahabol ang mga energy. Ito yung sinasabi sa'yo, hindi mo hinahabol kung ano yung mga biyaya. Pero dumadating yun. Paano yun dumadating? Is by being love yourself. By giving out love sa ibang tao, maging thankful ka sa mga biyayang meron mo, and maging open ka sa pagre-receive ng tulong, sa pagre-receive ng biyaya, alam mo yun. Baka kasi sabihin ng iba, ay anong love-love na yan, <laughs> di ba? Pero yun kasi ang language ng universe. Di ba? Sinasabi niya na kung ano yung binabato mo, yun din yung babalik sa'yo. So, ang ibato mo, love. Maging grateful ka, ganyan. Para dumarating din sa'yo yung mga biyaya, di ba? Kung ikaw ba ay nagregalo sa isang tao tapos hindi naman siya masaya sa, parang hindi siya natuwa na binigyan mo pa siya. Bibigyan mo ba yung taong yun? Di ba hindi na? So pareho yun sa energies ng buhay. Kung sinakita ni universe, hindi nakita ni God na hindi ka man masaya sa mga biyayang binigay ko sa iyo kahit ano man yan kaliit. Sa tingin mo, bibigyan ka pa ba niya? Di ba? So that's something for you to think about. Next. Your next advice card is exercise to increase your energy and manifestation abilities. The key to manifesting quickly is to have very high energy levels. And the easiest way to increase them is through physical exercise. Choose a fun and meaningful activity so that you will look forward to exercising and it becomes its own reward. Ayan, mas tumataas daw kasi ang energy. Alam mo, mas tumataas ang energy ng mga tao pagka nag-exercise. So, pansinin mo pagka ikaw ay nakaupo lang, nanonood ka lang ng TV, tulog ka dyan, hindi ka masyadong nagagalaw-galaw, very stagnant yung energy. Hindi masyadong nagkakaroon ng flow. So, pero kung nag-exercise ka, let's say tumakbo ka, nag-gym ka, mas nagiging open ang sarili mo pagdating sa manifesting ng mga magagandang bagay sa buhay natin. Alright? So, also, huwag kakalimutan na mag-donate sa mga tao. Huwag kakalimutan na magkaroon ng konting pag-share ng blessings sa buhay. Alright, Aries? Para sa mga nakikinig pa hanggang dito, meron akong konting surprise sa inyo. Para sa mga may gusto ng free quick reading, follow me on Facebook, Hula Juan, and hanapin ang post na free reading and mag-comment kayo doon ng tanong ninyo for a chance na masagot ang inyong question sa isang YouTube live sa March 12, Wednesday ng gabi. So, follow me there and leave a comment and I'll see you sa live na yon.